Hi guys! Welcome back to Weng and Aayush Vlog. So for today's video guys, so nandito po tayo sa mall. Of course, nag-check tayo ng mga presyo ng T V. So this is the second shop na pinag-checkan ko. Yung unang shop na pinag-checkan ko is syempre ang Robinsons. Ngayon nasa Unitop na bago naman tayo. Kung sino yung mga nasa Dumaguete dyan, alam nyo kung saan tong mga to. Alright, so yan, may, yung nauna is Extreme, ang brand noon and the price. Tapos yan, dyan naman ako sa Do Exam, that is the third shop kasi gusto talaga natin makuha yung pinaka the best na gusto. Pero sa totoo lang guys, kung sa Bisaya, pag mata-mata lang, nalilito lang talaga ako kung saan ang gusto ko. Kasi total libre naman na ito, di ba? Well, thank you so much guys. Libre ito guys, libre. Thank you so much Ate L and Sisha for this. So finally nabili na guys. Anong nabili? Ayan nga. So ayan yung nabayaran ko. Napakalaking discount po nakuha ko dun sa ano, top of that, meron pang libreng bigas na ano, na limang kilo. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako, maiinsulto. Talagang akala nila talagang rice is life ako. Sa itsura ko ba naman, di ba? So yan, ang aga-aga, pauwi na ako ng Mabinay guys. three o'clock in the morning, nandyan na ako. And three thirty kami nakaalis mula dyan. Dito na sundo ko guys. Ah! Hugaw sa Mabinay ron.
May mga ako ganing mukusog yung ulan. Apil kina ko pinagawa sa Di man kayo sura dia ay. Bala ka dia.
Di mo, angat ra man pud ka diri.
Oh, tarawa, kinugkob ako dito ya.
Oh, nan.
Eh, pati man dan lugar, bantay ko ba unta kayo? Oh, da. Gadala po og trapo, trapo ay gid.
Aga ko ba yan ng kuan? Sweater.
Ah, di dia ka trapo kita. Wala ra gani kita.
Wala na kay imo naman naghihimong tarapuhan. Sa un pa man na ron.
Uy, dito, di pwede na ko nang gawa. Ako na trapo.
<laughs> Gimo na ng tarapuhan.
So, good morning guys. A very good morning talaga guys. Kasi hindi pa naman talaga to araw ng pag-uwi ko dito sa amin. Pero umuwi ako kasi hindi naman kami excited. Hindi kami excited sa T V. <laughs> Titingnan ko kung ano yung magiging ano nila ni Mama. Wala silang kaalam-alam guys. Mga tao sa bahay, itong kapatid ko. Wala yung pinagsabihan na darating ako ngayong araw. Kasi alam nila, Huwebes pa talaga ako darating ng bahay. Kasi yun yung day off ko. So mamayang hapon, after ng Christmas party nila ni Aayush, babalik lang din ulit ako ng Dumaguete. And thank you so much! Ayaw kasi nilang magpabanggit. Pero si Sis siya, thank you so much. And Ate L, thank you. Sobra talaga. Sobra. Ang saya-saya. So, hindi ko in-expect guys na ngayon na to, ano, nung ano, at binili to nung ano, um, Saturday. Hindi ko in-expect na that day mabibili na to kaagad kasi uh, ako check pa muna ng presyo. Actually, hindi muna ako nag-check talaga ng presyo kasi, di ba? Masyado namang halata na di, hindi tayo excited. Ayan. Umulan kagabi. Ayan. At Smart T V pa yan guys. My God. Smart T V pa yan. May Netflix pa yan. Ah. Ang ingay ng mga tao sa bahay guys. Ha? Busy sila. Busy sila kaka-prepare. Yung mga bata. Wala talaga silang alam guys. Like everyone. Kami lang. Kahit yung mga sister-in-law ko, hindi sinabihan itong kapatid ko kasi pag may sinabihan ng isa, malalaman na ng lahat. Kaya nagdahilan nito na may bibilhin siyang gamit ng baby niya dun sa Mabinay. Mm, diba? Dito, diri. Diri, diri lagi. Dito lagi.
Ah, dili mo ka na. Dili. Dili wa nimo na bitbiton. Di ba kabalo nga nanawag?
Ayos, ready na ka? Muna mag... Ha? Kaligo?
<laughs> Asa mas Papa?
Mama. Battle play.
Inya. Nga naman. <laughs> Dili mo ana, ako na lamang na ibalik. <laughs>
Unsa na, ma? Unsa na?
Ah. Si Papa, guys.
Mata ang exchange gift ay sa babaw.
Sige, mawala dyan di ay. Na thank you. Ina mag-thank you ta.
Ako ka, ako ka.
Oh, si Leah may short ba na?
Oy, pa-short.
Eh, tabunan na na.
Merry Christmas.
Merry Christmas, Tita.
Tita kinsa?
Secret ra ng pangalan ni Tita.
Ako at tita dito sa swimming pool ba? Oh. Dito
Sino daw nagbigay niyan, guys? Yung nagbigay sa akin ng box ngayon nung nung nakaraang buwan at saka si Tita na nag-send ng box nung anong month ba yun?
Tita, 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 Pik, Pik.
Lipay na kayos.
Ha?
Lipay na ka. Kay ikaw.
T V? Dili na lang mo mag-apple Christmas party lang tawang T V.
Lipay na kayos kay
Na, na YouTube ma. Ma, na YouTube.
Oh.
Na Netflix.
Ara, kinsa man ay na? Naunsa man tao. Kinsa man di ay na? Makakita ang puti.
Uy, kadako man ang kasamad ng kaayos nga tiil.
Dili kompleto ng childhood.
Pero hapon wala wala din ko.
Ang pag-edit. Oh, dili birahon.
Dre,
Pananchalant lang yan. <laughs> Ha? Pananchalant lang mga yan.
Kumuha na ni Teo.
Oh. Unsa man?
Crow.
Walay may ay, dili. Dili ma.
Ba ka?
Lakat na mo sa tabay, pangaligo na mo.
Agiyahang Batang Quiapo.
Uban, uban ra ko, mama.
Agiyang Batang Quiapo kay wala pang magyantawon mahuman hantod ron.
Pero mas dako nang buslot iya.
Wala ang scroll ako na. Nay pakapin na ng box sa P L D T niya di nimo gamiton. Magamit ka sa connection mo rang wa.
Wala, wala na kaya.
Wala ka na, load, load.
Wala na load-load. Ayan kasi guys, kasama na yan. Package na kasi sa wifi to. Ayan. Pero pag gustong mag-YouTube, pwede.
This one, muna pakapin. P L D T.
Unsay dili na pakapin, apil yun as
Ay, apil.
Apil nagbayad.
bayad.
Apil na.
Walay pakapin rong panahona.
Package.
Be, number four.
Package na na, apil na bayad.
Ah, na ah. Five.
Aray.
thirty.
Uh, sobrang taas ng T V guys kasi may liyam na napakalikot.
Ah, sakto ra. Oh.
Hi guys, pabalik na akong Dumaguete guys. Ang ulan sobra. So ayan. Ayan. <laughs> Anong masasabi ng may bagong T V? Asay ingon. Ma ma maulaw yun sila guys.
Salamat.
Nahihiya yan si mama kanina, tsaka si papa kasi yung damit daw nila. Sabi ko, hindi naman natural yun, hindi surprise yun pag pinagbibihis ko pa kayo ng damit.
Salamat guys.
Thank you.
Uh, bigay mo sa amin ang baby.
Okay? Tagalog man.
Ah!
<laughs> Taga, ikaw, ikaw, sige.
Salamat, salamat sa tanan.
<laughs> Thank you.
Oh, Merry Christmas.
Yes, Merry Christmas. Thank you. Guys, pabalik na akong Dumaguete. Trabaho ulit. <laughs> Salamat.